Ganito sir, ang tanong sir, no, magandang umaga sir sa inyo.
Sige, magandang umaga.
Anong pangalan niyo sir?
Diyan, diyan.
Sir Jan Jan, taga saan?
Yan, yan.
Dito, Villalobos.
Taga Villalobos. Ganito sir, Jan Jan ang tanong namin. Sa ngayong panahon, 1 year and 5 months pa lang si BBM sa administrasyon, no?
Ah, ah.
Ikukumpara natin naman doon sa 1 year and 5 months noong panahon ni Duterte.
Duterte. Ah.
Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa at si, ano nasa puso mo?
Ako kung tatanungin, mas magaling si Bongbong.
Oo. Okay?
Kasi nung sabi niya, 1 year and 5 months, nung nangyari nung unang administrasyon, puro patayan yun eh.
Okay. Oo. Okay. Opinion niyo yan, sir.
Tokhang, di ba?
Sige.
Ah, opinion ko nga yan kasi tinanong niyo ko eh.
Oo.
Ah.
Oo, kaya, oo.
O, yun ang sagot ko. O, ngayon, medyo yung ekonomiya natin okay naman eh.
Okay.
Di ba nahuli na yung ano, yung nagpapatas ng sibuyas?
Nasaan na, sir?
Nahuli na eh.
Hmm.
Nakakulong na ba?
Eh, basta't nahuli na, mababa na sibuyas ngayon eh.
Ah.
Kasi kung di pa nahuli yun, mataas ang sibuyas ngayon.
Ah.
Okay.
Maganda naman si ekonomiya natin kay Bongbong eh. Saka mukhang maganda na rin ang norte eh. Kasi taga norte si Bongbong.
Okay.
Ayun.
Paano yan, sir, kung norte lang yung gaganda?
Ay hindi, hindi naman norte lang gaganda. Dito nga maganda na rin eh. Hindi naman ano.
Paano sir yung kwan, sir, yung pagtaas ng bilihin ngayon kagaya ng bigas?
Hindi, di ba nangako naman siya? Pero gagawa niya rin ng paraan yun. Eh, si Duterte nga may pangako rin nung araw eh. Na 6 months wala nang addict drug. Di ba?
Mm.
Natuloy kaya, hindi naman natuloy naman na ano. Yung pangako kasi minsan, nagbabago yan eh.
Mm.
Ito maganda yung propaganda lang nila.
Kasi sabi nga ng mga politiko, sir, pag pinangakuan kayo, gusto niyo pang tutuparin.
Oo, di ba? Ay nakasabihan.
Oo.
Pinangako ka na, gusto mo, to pa rin pa. Masyado ka namang, di ba? Ganun yun.
Eh, kung bigyan kayo ng rate, sir, 1 up to 10, ang mataas 10, ano ang ibigay nyo ang rate nyo kay PBBM?
Bibigay yung rate ni kay PBBM.
8.
8.
Oo.
Bakit, sir, 8?
Eh, maganda naman ng ano niya. Maganda naman ng ang pamamalakad niya sa Pilipinas.
How about Duterte, sir?
Ayan.
O si Duterte kasi, sinabi ko kanina, patayan nga eh.
Ah.
O, halimbawa lang.
Hindi sa Bucor yun, sir. Una sa custom.
Custom yun eh.
Oo, sa custom.
Customs.
Sa custom nga.
Oo.
O, di ba?
Tapos,
Saka mas maraming huli nung panahon ni Duterte yung shabu. Ba't ang dami pang shabu samantalang sabi niya after 6 months wala nang ang drug addict, drug pusher.
ay may nagmamanufacture, sir, eh.
O kaya, pero yung gumagawa, tsaka yung talagang nagbebenta, wala naman na kami na.
Kasi yung mga nasa custom naman galing, sir, eh, hindi naman dito minamanufacture yun eh, sa ibang bansa.
O sa ibang bansa, nga ibig sabihin, di ba nahuli na nga nila yung sa may ano, Bureau of Customs, nahuli nila.
Nasa
Ah.
Bakit nakalabas pa? Ba't nakaano pa? Tapos naikalat na naman. O di ba, panahon ni Duterte yun.
Ayan.
Pero si Duterte, magaling si Duterte kasi marami na takot sa kanya.
Oh.
Tsaka bukod doon, yung mga pulis, tinaasan niya rin ng mga sahod. Maganda naman yung ano niya eh. Ang ayoko lang sa administrasyon, patayan kasi.
Ah.
Di ba?
Yan.
Di ba? Ikaw, halimbawa, sir, Yung kamag-anak mo o kaibigan mo, pisa mo, napagkamalan at pinatay. Magugustuhan mo ba yun? Di ba hindi mo rin magugustuhan? Kaya meron tayong ano, justice dapat. Hatulan nila sa magandang batas, hindi yung papatay mo.
Okay, sir. Salamat.
O sige, sir.
Kung kayo po ba ang tanungin na dahil ang Mindanao daw ay pwedeng ihiwalay sa Visayas, hindi ka papayag, sir.
Mindanao. Hindi ako papayag. Alam mo kung bakit?
Bakit, sir?
Yung bandila natin, tatlong star. Pag hiniwalay mo, dalawang star na lang. Ang pangit tignan.
Oo nga.
Di ba? Luzon, Visayas, yung tatlong star yun eh. Pag tinanggal mo yung Mindanao, di dalawa na star.
Oo.
Paano naman yung kanta ni Francis Magalona, 3 stars in the sun. Di 2 stars in the sun na lang yun.
Ah.
Ang pangit na rin pakinggan.
Yeah. <laughs> Ay,
Ganun lang
Okay, sir.
yeah.
kasimple.
Okay.
Kaya dapat, huwag natin hiwalay Luzon, Visayas, Mindanao. Dapat nga magkaisa tayo eh.
Ah.
Alam mo kung bakit kung gusto natin magtapang?
Okay.
Sa tomboy tayong Pilipinas, magkaisa.
Hmm.
Patanggalin natin yung Chinese dun no, sa Spratly. Ay lalabanan natin, hindi yung tayo-tayo.
Hmm.
Oh.
Ah, yan.
Sir, pag federal system ang
Eh, hindi nga tayo pwedeng anong saligang batas natin, huwag natin
pero kung
Federal.
baguhin.
Ah.
ay gusto nga nang nakaupo sa Kongreso, sir eh.
Eh sila lang yun eh.
Ay, gusto nga.
Kasi
Ang province ko po is Calatrava, Negros Occidental.
Wow, layo pala no.
Hmm.
Ma'am Rosel, ganito ang sasabihin ang tatanong namin sa inyo, no. Sa 1 year and 5 months ni PBBM, ihahambing natin naman do sa 1 year and 5 months ni PRRD no, ni Tatay Digong. Kung kayo pamimiliin, sino mas magaling sa dalawa at sino nasa puso mo?
Sa amin parang mas maganda pa yung time ni Duterte kasi medyo mas maganda yung palakad niya, eh, mas mahigpit yung ano, yung mga rules niya, tsaka mas marami talagang matino dun kasi mahigpit yung ano dun.
Oo. Oo. Oo.
Hmm.
Kung tatanungin kita, ma'am, kaya panahon ni PBBM, kung bibigyan natin ng ratings na 1 to 10, ano maibibigay mong rate?
Siguro 7.
7. Bakit, ma'am, 7?
Sa marami kasing tumaas din ang mga bilihin din ngayon, eh. Sabi bumaba pero hindi naman bumaba, mas lalong tumataas, oo.
Oo. Ah. Oo. Sige, ma'am, salamat. Maraming salamat sa pagpaunlak mo sa amin.
Welcome.
<laughs> Nanay. Magandang umaga, Nay. Ano pangalan niyo po?
Dolor po.
Si Ma'am Dolor? Taga saan po?
Taga Santa Mesa.
Taga Santa Mesa. Ganito, Ma'am Dolor, ang tanong natin, no? Sa ngayon, 1 year and 5 months ni PBBM ngayon sa administrasyon, Marcos. Ay ihambing naman natin sa 1 year and 5 months dati ni Pangulong Duterte or ni PRRD, Tatay Digong. Kung kayo tanungin, sino mas magagaling sa kanilang dalawa at sino nasa puso mo?
Sino mas magaling sa kanila? Yeah.
Parehas lang. <chuckles> Oo.
Parehas lang. So, wala kang
Wala po akong choice, eh.
choice kahit isa.
About naman ngayon sa ano, sa mga bilihin natin na mas tumaas pa lalo.
Gano'n lang po. Mataas talaga ho bilihin.
Ganito na yun, may isa pa kaming tanong, no? Kung bibigyan natin ng rate si Marcos o si PBBM, 1 to 10, anong rate ibibigay?
Ibigay nyo.
Kasi pare-pareha kasi sila, eh.
Pare-pareha.
Opo.
Wala naman akong maano kung sino talaga.
Palagay ko hindi.
Ah.
Wala kang naramdaman na pagtaas ng bilihin ngayon?
Pa Naramdaman ho namin yung pagtaas, kailangan talaga.
Oo. So, wala kayong masasabi.
Wala po.
Sige, salamat.
Ayan, neutral si ma'am, pareho.
Sige po.
Sige ma'am, salamat.
Produkto ng banana. Ma'am, magandang umaga. Ano pangalan niyo po?
Rosalie.
Si Ma'am Rosalie, taga saan?
Taga dito po, taga Quiapo.
Taga Quiapo. Ganito yung tanong natin, no? Sa panahon ni PBBM, 1 year and 5 months ngayon.
Opo.
Ihambing naman natin sa 1 year and 5 months ng previous administration ni Duterte o ni Tatay Digong. Kung kayo tanongin, sino mas magaling sa kanilang dalawa at sa sino nasa puso niyo?
Mas gusto ko si Duterte.
Bakit ba?
Bakit?
Kasi nung kay Duterte, kahit na nag-lockdown tayo, ang tao hindi nagutom.
Oo.
Sinuportahan niya. Ngayon kay BBM, nahihirapan ng tao dahil sa taas ng mga bilihin.
Kung tanungin kayo, bibigyan natin ng grade si PBBM, 1 to 10, anong grade ibibigay?
Ni BBM?
Ha?
One lang po.
1 lang.
Sige ma'am, salamat. Okay.
Yan. Ma'am, maraming maraming salamat ah.
Maraming salamat.
Ayan.
Thank you, ma'am. Ano ulit ma'am pangalan nyo?
Adelina.
Abelina Bernardo.
Ate Rina, Bernard.
Taga saan si Ma'am Abelina?
Dito.
Taga Quiapo.
Dito, oo.
Ganito ma'am yung tanong natin na mo. Sa panahon ngayon ni PBBM, 1 year and 5 months. Ngayon, ihambing naman natin sa panahon ni Pangulong Duterte, 1 year and 5 months din. Oh. Kung kayo tatanungin ma'am, sino mas magaling sa kanilang dalawa at sino nasa puso niyo?
Ako, PBM.
BBM.
Okay, bakit ma'am?
Panahon pa lang, bata pa lang ako, Marcos na.
Ah, loyalist.
Loyalist.
Ha?
Kung Marcos loyalist.
Ah, Marcos loyalist.
Oo, nagpapatay ako.
Hindi po.
Hindi, hindi ma'am, hindi ma'am.
Wala to, wala, wala.
Ano ma'am, opinion niyo ma'am.
Opinion mo to ma'am. Tapos kung tatanungin kayo ma'am, bibigyan niyo ng rate si PBBM. 1 to 10, anong bibigay yung grade?
Okay din naman siya, kaya lang, ang mga tao hindi naniniwala na ba, maraming pangako si BBM, bababa, gano'n. Hindi naman niya hawak ang mga ano eh. Gusto niya talagang bumaba, kaya lang wala rin din siyang magawa dahil sa mga.
May magagawa ma'am kasi as a leader, nung panahon ng tatay niya, di ba, naglagay siya ng price control law at saka oil subsidy.
Oo nga eh, eh hindi rin maano eh.
So maganda nung panahon ni tatay, ni Ferdinand Marcos Sr.
Talagang maganda.
Oo.
Nung araw.
Hindi, ma'am, ilang rate ninyo? 1 up to 10, ang pinakamataas 10. Ilan ang i-rate ninyo, ibigay nyong points kay PBBM sa ngayon? Pinakamataas 10.
Pinakamataas. Okay naman ang ano niya eh.
Ilan ma'am, ibigay nyong rate?
Ilan ba na
Ang pinakamababa 1, ang pinakamataas 10. Anong rate ang ibibigay nyo sa ngayon?
sa ngayon? Hindi ko kasi masabi. <laughs>
Hindi mo masabi? Kahit na sabihin mo 1 up to 10 lang or ano, 1, 8, 7, 6, 5, o ganon?
Oo.
Wala.
Ano ba na sa palagay mo?
Ah.
Kay Marcos na ibibigay. Kay BBM na libre Na hanggang 1 to 10 na ibibigay mo.
Oh, kumbaga ibig sabihin na 6 up to 10, good yun. Pero pagka 5 up pababa, bad yun.
Kaya,
At saan ang ano nyo? Eh, ano ang i-rate nyo? Ibigay nyong rate? Kung ikaw, patatanungin.
siguro mga ano,
Oh.
mga 9.
Ah, 9. Ah, okay ma'am. Maraming maraming salamat ma'am.
Okay, salamat.
God bless po. Ay,
Florentina de la Cruz.
Florentina de la Cruz. Ma'am, Florentina de la Cruz. Ah,
Taga saan po kayo, Manay?
Tiga Ilocos Norte.
ay, Ilocos Norte, Solid North.
Ah, okay, mga solid
Ayan.
Ilocos
North.
Oh,
Norte.
So, ganito na ito.
Kababayan namin si Marcos.
ayan.
Ah,
Kaya hindi namin siya makakalimutan.
Ayan.
kaya po eh.
Marcos pa rin ako.
May Marcos pa rin.
Okay, salamat.
Mula sa Bol, Marcos na kami.
Ma'am, kung kayo pa bigyan ng rate ni PBBM ngayon sa isang kulang-kulang 2 taon niya, anong rate ang bibigay nyo? 1 up to 10 ang pinakamataas, 10. Anong ibibigay nyo?
Ang siyam.
9. Ayan, ayan ma'am, maraming maraming salamat ma'am and God bless po.
Salamat.
Ayan, maraming salamat.
Hindi kami, ano kasi, hindi kami Marcos.
Ah.
So, payag na kayo, ma'am. Okay lang naman yan.
Okay lang naman yan.
Ah, opinion nyo kasi yan eh. Bali, i-formal natin, ma'am, no?
Baka,
Ah, ganito, ma'am, no? Magandang umaga, ma'am. Ano pangalan niyo, ma'am?
Nickname lang, nickname pwede.
Pangalan niyo, ma'am? Hindi ka kanina. Kaya, ano tawag yan? Kaya ngayon, ma'am, kasi na nakaupo ngayon, ma'am, hingan namin kayo ng rate, no? From 1 to 10 kay PBBM, anong grade ibibigay niyo?
6.
Ano, ma'am?
6.
Okay, salamat.
Ayan ma'am, maraming salamat. Ah, tanong.
Magandang umaga. Ano pangalan niyo, sir?
Jidril Urbina.
Taga saan kayo po?
Taga
Taga QUIAPO. Ganito nga ang tanong natin, no? Sa first 1 year and 5 months ni PBBM, ihambing naman natin to sa first 1 year and 5 months ni PRRD o ni Tatay Digong. Sino mas magaling sa kanilang dalawa? Sino nasa puso niyo?
Mas magaling noon nung one year ng <clears throat> Duterte. Kasi noon, wala medyo maadik.
Oo.
Ngayon, mas dumadami na ata sila. Tas ngayon walang nagbabago, ganun pa rin eh. Tas noon meron nagbabago unti-unti.
Okay.
Ngayon parang bumabalik sa dati. Parang walang nagbabago. Kaya mas better nung one year. Nung kay Duterte.
So, kung ikaw tatanungin, no, bibigyan ng rate, ng grade si PBBM, si Marcos, 1 to 10, anong bibigay mong grade?
7.
7. Okay, salamat.
Ayan, maraming maraming salamat.
Bye-bye. Bye-bye vlog.
Ayan.
Tanong natin, 1 year and 5 months na ngayon si PBBM sa administrasyon niya sa gobyerno. Ihambing naman natin doon sa 1 year and 5 months ni Pangulong Duterte sa nakalipas na administrasyon. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa at sino nasa puso?
Pamumuno.
Sa pamumuno.
Kasi maraming nagawa na maganda si ano,
Bago.
si Digong, si Duterte.
Duterte?
Duterte, oo, yung sa drugs. Approve ang maraming ano dun, mga magulang, oo, saka bayan, saka mga bayanan. Ang problema lang kay maraming tao nahihirapan. Pero compared sa mga ano ayos lang, hindi naman gano'n katulad ng pag-usad ng ekonomiya ngayon na sobrang taas ng ano. Oo, nung nakaraan ang daming bumagsak na establisimento, ang daming bumagsak na kabuhayan dahil sa natapat sa administrasyon niya yung pandemya.
Pandemya.
Pero hindi siya gano'n ka ano, sa mga ano bang masabi nito sa pag-aano ng ekonomiya.
Ekonomiya.
Hindi naman siya masyadong naano ngayon. Di tulad ngayon, ang pinangako na magiging maganda ang ano ng ekonomiya, like ng mga bilihin. Tulad ng bigas, ang pinangako na para pababay ng bigas ng ₱20. Pati nga po yung asukal, eh, hindi na bumaba. Umabot ng 100 na dati 50 lang, 55 nagre-rate. Eh, ngayon bumaba ng konti, 90. Yun pa lang po ano, eh, tapos yung mga delata, in can, et cetera. Yung mga agriculture katulad ng mga manukan, tsaka babuyan, hindi na po bumaba. Bumaba man ng konti, konti lang, pero yung itinaas, halos 75%. So, sa madaling salita, magbaba man sila 25% siya umaabot sa ano rin na kailangan ng mga ano.
So, spider.
Tapos yung tungkol po sa mga sahod, yun nga po, 'di ba? Ang taas ng
Buko.
implementasyon ng gasolina, ng mga bilihin. Pero sa sahod, nagkakaroon sila ng ano, parang naka-level lang yung pag-rate. Although hindi ako nagtatrabaho, pero nagiging apektado kami kasi yung mga consumer namin, kailangan nila ng pera pambili.
Pero sir, trabaho na rito pagtitinda ng manok.
Oo, yun nga ho, eh, isa ho sa nagpapabigat sa amin na ano, na naging swapang kung sino yung meron, yung mga nagiging swapang. Katulad ng kinukuha namin ng manok, hindi po bumababa ang puhunan.
Puro taas.
So, o puro taas.
Kung magkaroon ng konting delay, sasabihin nila, ano, mahal ang manok. Sasabihin nila may bird flu, ayaw magpalabas, maraming permit na sinasabi. Pero sila lang naman ang nagmamaniobra na ano, ng mga presyo.
So anong maipaabot mo sa present administration na panawagan?
So kung makakarating naman ang panawagan ko,
Oo.
kahit hindi naman ano, masunod, pakinggan lang kung may maano ba.
Oo.
Kasi sa daming tanong, konti lang ang pwedeng sagutin diyan, eh. Sa daming hinaing, konti lang ang masasagot. Ngayon po,
Kung ganito sir, no, kung bigyan ng rate si BBM ngayon, 1 to 10, anong rate mo ibibigay?
1 to 10?
Oo.
Pinakamataas 10.
Ano pinaka-rate mo na ibibigay na ratings?
Siguro kung 6 or 7 kasi mas inaano niya yung malalaking negosyo, eh. Hindi nga niya inaasikaso yung ano, yung problema rito, eh. 'Di ba? Tignan niyo yung nangyayari sa Philippine Sea.
7.
'Di ba? Lagi nang binu-bully ang mga Coast Guard ng Pilipinas.
Ano yan, pare?
O nasaan na yung ano, yung ano atikain ng ano, ng kay Duterte tsaka kay ano, kay ngayon kay oo.
Eh, Bongbong. Siyempre, Bongbong tayo.
Yan, ayan.
Okay sir, salamat.
Ah, sige.